Hello guys, so welcome to our vlog. So for today's video, um, samahan niyo po kami bumiyahe. Pupunta po tayo ng Bacolod City. So this is our last day sa Iloilo City. So tara! So sumakay lang po kami ng taxi at ito po ay pupunta ng seaport. Ang sasakyan po namin dyan is yung Ocean Jet na from Iloilo to Bacolod City. So, at um, ito, yan yung Ocean Jet. So, mga pasahero ay papasok na. So, ayan, slowly lang at dobleng ingat kami dyan kasi may baby kaming dala. At sa pagpasok mo, ito yung kanilang upuan. Yung parang rattan, guys. Parang sa baska. Tapos, hindi na po nagtagal dyan yung video ko kasi ang haba naman ng biyahe. So, ayan po yung to go. Yung to go na yan, baka galing po yan ng Maynila or Cebu or Iloilo or depende po kung saan sila bumiyahe. So, ito po yung Ocean Jet. Yan po yung sinakyan namin kanina. So, ito, at ito ay naglalakad kami papuntang labasan. So, maghanap kami dyan ng taxi na papuntang bus terminal. See, yan yung sasakyan namin papuntang ibang planeta. Charing! Ito ay papunta sa aming bahay. So, mga four hours din guys yung biyahe namin galing sa pinanggalingan namin hanggang sa bahay namin dito. So, hanggang dyan na lang po guys. Thank you for watching. Follow me for more content, Little Kanay.